Ah, dito ako ngayon sa dati kong trabaho. Ito, ipapakita ko sa inyo mga malalaking compressor. Ito, para ma-share ko man lang sa inyo. Ah, dito ako ngayon sa dati kong trabaho. Ito, ipapakita ko sa inyo mga malalaking compressor. Ito, para ma-share ko man lang sa inyo. Yan. Ito siya. Ito yung gagawin ko mamaya. Ayan, ang laki oh. Hmm. Ito yung pinakamotor niya. Ayan, kung gaano kalaki yan. Malalaki itong compressor. Ano to siya? Tatlo. Ayan oh. Tatlo yan, tatlo. Puro bago. Kahapon kasi maliliit yun. Ayan. Ano to siya? Uh, touchscreen. Ano, compressor nine. Tapos ito yung ito yung nagsasala ng tubig. Kasi yung hangin kasi may halong tubig yun. Dito siya papasok. Dito. Tapos lalabas siya papunta roon sa tangke. Yung tubig, dito maiwan yung tubig sa filter. Tapos papasok siya roon sa tangkeng malaki. Yan tangke. Laki niyan. Ano? Hmm. Laki niyan tangke na yan. Tapos ito yung niwi-welding ko. Yan, ito. Dito ako nag-practice mag-welding. So mamaya maglilinis kami rito ng hangin. Ano. Yan, mga tubo na yan. Tapos dito nakatap yung mga tubo. Yan.
Dito dadaan yung hangin pataas. Yan. Punta ron sa tangke para magiging malinis. Yun. Eh, mamaya doon tayo mag-video sa kabila. So, yung filter. Yan, ganito kataas. Yan o. seventy-two. Yan, diyan siya nakalagay. Yan. Ito yung papalitan namin. Yan o, marumi na. Ito yung bago. Bago.